You're watching E T V N Philippines.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyo pong mga nanonood dito sa Emmanuel T V Network, E T V N Philippines, ang Katolikong online broadcaster sa Pilipinas. Uh, we are here at the plenary conference of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines dito po sa Bohol, sa Tagbilaran, Bohol, sa Bohol Tropics Resort. At tayo po ay nangangalap ng ating mga uh, kabunyan at mga uh, kamahalan dito sa uh, ating C B C P plenary. At kasama po natin uh, His Excellency Bishop Oscar Florencio ng atin pong Military Ordinariate na siya pong namamastol sa mga Katoliko nating kapatid, sa uh, militar, sa pulis, sa ating uh, mga namamahala ng piitan at gayon din ang ating mga bombero, Fire Protection Services. Uh, magandang hapon po. Good afternoon, uh, Bishop Oscar.
Gandang uh, gandang araw din po, uh, Brother Rick.
<laughs>
Uh, ako'y natutuwa na binigyan ako ng pagkakataon na makasama dito sa uh, online uh, T V, Emmanuel T V Network.
Opo, E T V N.
Marami, T V N, maraming salamat po.
Oho. Now, uh, this is talagang itong sinodality, this is a central question na, na talagang binuno ninyo.
Mm.
What other key issues ang nakikita niyong darating para dito sa plenary?
Ah, okay. Ah, i-, ano natin ng konteksto, no?
Oo.
Ito ngayon, uh, ito ngayon nangyari is uh, national consultation kasama yung mga delegates na pare, madre, at saka yung mga youth, laiko, no?
Mm-mm. Laiko. Oo.
Kasama yon, no? In the next few days, starting Saturday, ito yung plenary. In other words, itong mga bishops lang, no?
Oo.
Ang mga bishops lang ang, uh, ang mag, ano, magpupulong, kami lang magpupulong.
Pupulong.
But I think isang bagay ito na issue. Paano natin ito gagawin, no? And then we will have to evaluate among us, no? Okay ba ang tingin nyo? Okay ba ang ano nyo? So kung okay, so sige, ano ang mga bagay na uh, pwede nating uh, gawin as uh, sabay-sabay tayo or hindi man sabay-sabay, give emphasis. O yun, no? Sila, mag, mag, mag ano yun, no? Ma- another thing also, Na pwedeng pag, uh, pag na pwede pag-usapan. Hindi ko nakita that normally binibigay na sa amin yung mga agenda, no? Mga agenda.
Oo, oo.
Hindi ko pa nakita yon, no? I think uh, later on kasi nabisi kami nitong uh, consultation.
Oo. Si station, oo.
Mm. Ang mga isa pang mangyari dito, ano ang uh, for example, uh, marami po ang mga clamor, no?
Mm.
About impeachment na yan, about yung mga ano.
Mm.
So kami, hindi kami padaloy-daloy kaagad, no?
Oo.
Sabihin, sabi namin, okay, uh, sige, that's a problem. Pero tingnan natin kung ano ang pwede nating magawa, no? Dahil unang-una, baka yung sasabihin natin, yung gagawin natin, hindi angkop doon sa ano, sa issue na yon na talagang ano, uh, pupunta lang kami doon, sasabak lang kaagad, no?
Oo.
So sabi, sabi namin, sabi ng ano, okay, we will have to discuss ano ito doon sa diocese ninyo, ano ito doon sa dito sa Manila, ano ito, how is that, no? In other words, pupulsuhan namin <coughs> mga bawat bishop, no?
Oo. Oo.
Yan, that's one, no? And then siguro uh, after that, uh, we will discuss ano ba, ano sa tingin nyo, magkakaroon ba tayo ng uh, isang ano nito, mayroong uh, isang sulat, no? As a as a conference, no?
Mm.
Now, mm, mga bagay na uh, ano, yung bishops, as a bishops, ano siya, he can always make a statement.
Oo, oo.
He can always make a statement. Halimbawa, yung itong ano, marami naggawa ng statement as a bishop of the diocese.
Okay.
Pero as a conference of bishops, pwede rin kaming gumawa noon, no? Uh, which is now uh, uh, a voice of the con the whole conference, no?
Mm.
So, for example, itong impeachment na kaso na ito, marami po ang nag, uh, nag ano, nagsalita, mga law, yung mga nasa secular world, abogado, galing sa school, no?
Mga mga abogado, oh.
Ganon din ang mga mga bishops on their own, nagsulat din sila. Pero ngayon, tingnan namin, paano as a conference kami makapag ano yan. So, pagtitingnan yan, no?
Oo, oo.
In the first few days. No? And then, the last day, kung kailangan ng statement, maglalabas siya ng statement, no? Pangalawa, um, ano po ang mga nangyayari dito sa bansa natin, no? Mga bansa natin, no? Um, meron kaming preliminary na, na pinag-usapan, no? Pinag-usapan, and it's stuck to us, no? Uh, about itong POGO, no?
Ah, POGO.
Ang POGO, no?
Oh.
Ang POGO, no?
<laughs>
So, ngayon, may lumalabas na wala nang POGO, pero nandyan naman si Pigo.
Oo. Ano po itong PIGO?
Pigo.
Ah, bakit?
<laughs> Ang um, basta yung yung in, inter, in, inter-island uh, something.
Philippine, ano yun, Internet? Ah, Inter-Island Gaming, oo.
In other words, hindi na offshore, di ba POGO, offshore game.
Dito na lang.
Dito na, dito na sa atin, no? In other words, ano ba ang ano ba ang nangyayari? How true is this, no? So yun, again, hihingin ng ano, ikaw doon sa Mindanao, ikaw doon, ano ano, ano ba ito, no? Dahil sa ngayon, gano, eh, di ba, may mayroon tayo narinig na uh, yung mga online sabong, online, mga gano'n.
Ah, oo.
No? So ito, Online, online. So, ano ba? Wala nang mga Chinese, baka Pilipino na ang nag-aano dyan.
Oo.
Mas tayo-tayo na lang, no? So, how is this giving an impact to our society?
Oh.
No? Paano tayo? Dahil kung ganyan ang nangyayari, kung mayroong mga ganyan, mayroong nagkikidnapping, mayroong nagkaka- nawawala doon, mayroong mga ta- perang na kung saan-saan, sabongero, nawala, o nasa, how are we going to guide our people?
Ay, yung mga sabongero na nawala, oo.
Dapat hindi lang to be keep our mouth shut. So we have to also to say, andali lang, ba, pag-isipan natin, baka totoo ito, baka, so yun. With that again, pwede namin isama yun kung kailangan ng another statement. No? So, but this, these are all, ano, kasi ang maganda dito, ang, ang mga tao kasi, nagsasabi, no?
Oo.
Um, bantayan mo nga ito, Bishop, kasi doon sa namin, sa village namin, ganitong nangyayari. Bantayan mo nga ito, ito yung nagsasabi, nag-aaway na yung mga pamilya, nag-aaway na dahil doon sa, sa uh, gambling.
Oo.
No? So, ano, hindi naman po sabihin natin, ay, bahala sa buhay nila. Hindi yun po pwede.
<laughs>
Kasi ang gusto natin mangyari, matulungan. No? Hindi naman tayo makikialam doon sa buhay. Basta matulungan natin, anong problema nila, baka tayo nagkukulang, no? Baka tayo, at hindi lang naman sabihin na, magdasal na lang kayo dyan, mawala yan. Hindi naman yun, no? Ang dasal ay dagawat mayroon siyang sama, kasamang gawa.
Oo.
Gawa, yun ang ano. So, ito yun, mga, mga issues na ito. Ito yung susunod na mga ano. And then, mayroon din mga bagay na bibigyan siguro ng ano namin, ng uh, tutok, no? For example, eh, paano namin ma, matugunan itong mga matatandang mga bishops, for example, matatandang pari, for example, no?
Okey.
So yun, nag, uh, mayroon din kaming uh, discussion.
Mga retirado na ito, oo.
Retirado na, oo, oo, ang dami-dami nila, no? So hindi, ang, hindi naman po ibig sabihin na, ay, porke matanda na, sige, santabi na lang natin, no?
Ay, hindi.
Uh, wag na lang natin silang, uh, hindi pwede yun, no?
Hindi pwede yun, ah, oo.
Dahil tayo'y tatanda rin, no? Baka mamaya sa ating pagtanda, walang mag-ano sa atin. So itong mga bagay, no? Hopefully it would be, ano, but uh, sabi ko nga, isa sa mga ano doon, uh, the realities that we have dito sa society natin, no? Dahil uh, siguro baka tayo rin makatulong dahil isang tao, isang isang uh, isang gobyerno o isang uh, isang pamilya ang tinutulungan natin. No? Yung gobyerno tutulong sa kanila, tayo tutulong din sa kanila, yung mga tao natin, the same people.
Mm. Eto ngayon, one concern din po at siguro ay ang kabataan natin.
Aya, oo.
Ah, dahil sila po kung tutuusin nasasabing naliligaw, nahahatak dito at doon, at kung minsan nawawalan na ng interes sa simbahan.
Oo.
Ano ho ang pananaw diyan ninyo at ng mga kasam kap kasapwa niyo ob obispo?
Yeah. Oo. That's right. Magandang ano tanong 'yan, no? Um, uh, ito po ay magiging isa sa mga points for discussions, talking points, no?
Oo, oo, oo.
Dahil uh, malamang ang uh, obispo ng uh, Caceres dahil doon ginawa, ginawa ang National Youth Day.
Okay, okay.
So National Youth Days, ito pagtitipon ng buong uh, Pilipinas ng mga uh, young people, the youth, no? Uh, ito po rin po ay paghahanda ng uh, susunod na taon, no? In twenty twenty-six, so if I'm not mistaken, para sa National International Youth Day, no?
Mm.
So pag doon sa Korea naman, no?
Oo.
So dito sa ano, ilalatag din yon. Ito yung mga ano namin, nakita namin na mga positive, no? Dahil napakaraming uh, mga taong, mga batang nag-attend, no? Masayang masaya sila, organized sila, no? Uh, yun. And then meron din mga negative doon, no? So anong mga negative doon, no? Mayroong mga mga bata siguro na walang suporta galing sa kanilang parish priest, no? Oh, walang nakain na, naubos na ang pera, walang sasakyan na dahil <laughs> wala ng itong mga bagay na ito.
Oo.
Itong pagdidigyan namin ng diin ito dahil itong mga bagay will give an impact to the buhay ng mga kabataan. Now, kung ganyan, tagilid palagi ang mga kabataan, that means later on, ang simbahan natin tagilid din, no? Hindi natin binibigyan pansin, kulang ang support natin dito. Ano yan, magiging ano sila, magiging uh, uh, leaders mamaya, no? So, ano, na, nagisinan nila, ay, ay, oh, wala man kaming ano doon, sige na lang, parang ganun.
Mm.
Uh, it will be a repeated uh, um, ano, gawa, gawain, no? Parang ano. So, ito yun, isa sa mga bagay, no? It will have to have ano, a reporting dahil nagkaroon lang tayo ng bagong ano last June. And then after that, discussions, ano ang mga bagay na natutunan nila, ano rin ang mga bagay na para bang negative ang dating.
Okay. Uh, just two more questions. So, una po, meron po tayong sumisiglang banta ng, well, una, may, may gera na sa Middle East, may gera na sa Europa, tapos mayroong mga banta ng gera sa ating dako ng uh, mundo. Uh, at siyempre kayo ang may hawak ng ating kasundaluhan, uh, ang Coast Guard, na, na, na nagkakaroon din ng girian sa China.
Mm.
Ano po ang guidance ng ating military ordinariate dito sa uh, tumitinding uh, mga banta ng digma sa ating uh, dako ng mundo?
Mm. Mm.
Opo.
Thank you very much, Brother Rick, no? Itong uh, tanong na ito as to ano ang ano talaga ang uh, disposition, anong gagawin ng military ordinariate.
Mm.
First and foremost, um, ito po ay uh, sinasabi ko na sa mga chaplains, kapilyan natin, no?
one hundred fifty ho ba ang chaplains nyo?
one hundred thirty, but by that number, no?
Ah, okay, okay. Oo, oo.
Sabi ko sa kanila, number one, huwag kayong titigil sa pagdasal, no? Huwag natin tigilan ito kasi Kung sinabi ng Panginoon, pray without ceasing, noon pa, uh, lalong-lalo na ngayon, no?
Mm, mm. Oo. Oo, oo.
So, huwag nating itigil yan. In your masses, lahat, you pray for that, no? Dahil walang makakatumbas doon sa kapangyarihan ng Panginoon, no? Not, uh, talagang makapangyarihan siya, no?
Oo.
Pangalawa, sabi ko, uh, tayo po ay hindi, hindi tayo uh, papanig doon sa mga uh, bagay na para bang uh, pagtingin natin ethically, morally wrong, no?
Mm.
Huwag nating anuhan yun, no? Halimbawa, uh, oh, for example, uh, bombahan mo lang yung isang lugar, no?
Mm.
Ay, hindi naman yun ang kaaway mo, no? Eh, di ba, ano ba? Bakit ano ba yan, no? Mayroon tayong mga prinsipyo dyan na dapat ipa- pairalin natin. Okay, so huwag tayong, ay, maganda yun, okay yung ginawa nyo. Hindi, no? Sabihin natin, sandali lang, no? Uh, makinig din tayo. Anong sinasabi po ng ating Santo Papa? Anong sinasabi ng Catholic Social Teachings, no?
Oo.
Anong sinasabi doon, no? So that pag ano natin, sabihin na mag-isip tayo ng ano ba ang magandang gawin ko, ma- at least maantala muna kayo. Ay, sandali lang. Halimbawa, Catholic Social Teachings sasabi, the, the, the dignity of human being, the human person, no? May dignidad po yan. Kahit siya matanda, kahit siya po ay masakit, may, may dignidad yan. At ito po ay made in the image and likeness of God. No? So, paano yan? No? Tingnan natin yan. No? Pangalawa, tingnan din natin, no? Ano po ang uh, talaga ang uh, pwedeng mangyaring solusyon, no?
Mm.
So, kung halimbawa tayo naman po ay mayroong mga pamaraan, no, na upang tayo makapag-usap, mayroon tayong mga gadgets, no? Pwede tayo mag-usap, pwede tayong doon, no? Mag-ano, ang ang ano nito, kung ano ang intention natin, no? So the the will meaning, no, will intention na mga gawain ay dapat ang mangibabaw, no? Hindi lang yung ah kasi galit ako, ah na hindi. Kasi kung tayo po ay uh, may ginagabayan ng galit, ginagabayan tayo ng puot, anong mangyayari diyan? Talagang this is a destroyed world, destruction ang mangyayari doon. No? Hindi naman ganun ang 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 ano ng uh, ng panun pan, yung turo ng simbahan, no? Um, di ba sinasabi ng simbahan, let us start put this into dialogue table. Usap tayo, no? Bakit ganyan nag-aaway-away? So sabi ko, kung ganyan, no, wag na tayong mag makisawsaw pa. Alam natin, al- alamin natin kung ano ba talaga ang mga pakay nito. Baka na, na, na nabubulong na ito, na ano na ba yung ano yung natawag natin na kasi kung may gwerra, may gano'n, di may negosyo yan. May plano manufacturing ng mga mga armaments, no, mga may bala naman lang doon, no. So baka part of the agenda nila ito, no?
Mm.
Hindi lang yung uh, kasi kana ano kami, uh, pinatay niyo, ano, hindi lang 'yun, no.
Baka mayroong malaking agenda. So, yun, dapat alamin natin. And then, siguro, as uh, tayo, wala naman tayong magagawa, di naman tayo makapunta kaagad-agad doon. At least, uh, we try to, we try to, sabihin natin sa mga ano natin na, uy, sulatan niyo yan kasi mayroon man tayong United Nations. Kasama naman tayo doon at siguro pwede tayong mag, uh, ano doon, mag-register ng ating ano, ng ating uh, tao position, no? So ito yung ito mga bagay, no? So siguro ano, ma- mahinahon lang din tayo dahil itong mga bagay eh, hindi naman within our hands, no? Na ano, kasi itong mga bagay, yung halimbawa gwerra ay uh, talagang uh, mahirap yun, no? Ano kasi but we can do something. Hindi natin ibig sabihin ay wala na kami magawa dyan, sige na lang, okay. Hindi, marami tayong magagawa, no? You can pray, you can uh, start also galing sa inyo, no? Dahil kung nakikita kayo, kahit unti lang ng mga bagay na pinag-uusap ay sa pakanan, no? Ay pag-ibig, paano yung uh, may pag may pag-asa at may may uh, may kinabukasan na maganda, eh napakaganda po ito isipin, ha? Okay? Huwag nating uh, anuhin yung tutulan yung, I mean, yung ano ba, nandoon lang tayo. Sige, gera kayo doon. Wala. Kasi at the end of the day, tingnan nyo, maraming mga Pinoy din, no? Maraming O F Ws, no? Na nasalanta, o uwi, dislodge, no? Diskaril, o sino man, tayo pa rin, no? Ang buhay natin, no? So, yan ang mga bagay. Sabi ko sa kanila, no? Okay, uh, sige, let us be conscious, aware of this, but also do our part. Prayer, no? You do, you barrage, no, atong yung pag-prayer natin, no? And then, siguro, engage, no? Engage tayo doon sa mga tao natin, no? Na baka pwede tayong sinong pwede makabigay ng, ng mga mungkahi doon.
So, thank you for that. So, kung, kung mababalang, masusuma po natin yan, una-una, dalangin, nabanggit nyo, dalangin.
Mm. Mm.
Pagkatapos, diskurso, pag-usapan at ihayag ang posisyon ng simbahan.
Mm. Ano?
Upang, pangatlo, magkaroon ng dignidad, maigalang ang dignidad, ang karapatan ng bawat tao bilang mga anak ng Diyos.
Mm. Ba
At nasabi nyo din nga na merong, meron dapat tayong pagsulong ng mga tamang pagkilos, yung desisyon, hindi man natin uh, mahawakan lahat, eh kahit papaano kung meron tayong maiaambag, isulong natin sa mga uh, sa mga sistema, estruktura ng United Nations, ng mga kapwa bansa, nabanggit niyo po yan.
Mm. Mm. Hmm.
Ay tayo nagpapasalamat sa ating Bishop of the Military Ordinariate, Oscar Florencio, na siyang uh, gumagamay, sumasaklaw, namamastol sa ating kasundaluhan, kapulisan, ating Coast Guard, gayon din ang mga namamahala ng ating mga uh, piitan sa local governments at saka sa ating mga bombero, yung fire protection.
Uh, at ito pong kanyang napakagandang mga pahayag ay mangyari pong inyong i-share, ibahagi po ninyo sa uh, ating mga kababayan Katoliko at sa ating mga kababayan sa anuman ang kanilang uh, pananampalataya, sapagkat ito ay para po hindi lamang sa simbahan, kundi sa ating bansa. At yan po ay uh, amin pong isinasangguni sa inyo. Uh, kayo rin po ay inaanyahang mag-subscribe dito sa Emmanuel T V Network at uh, bigyan po ng thumbs up itong ating interview ito kasama ang ating Obispo ng Military Ordinariate, Bishop Oscar Florencio. Maraming pong salamat muli at uh, salamat po ng, ng marami.
Salamat po.
Thank you po at sa susunod po dito po sa ating coverage ng C B C P Plenary sa Tagbilaran, Bohol.
You're watching E T V N Philippines.